Ah, tulungan mo ko, Doraemon! Ano na naman yun, Nobita? Ah, Sabi Raymond. ko naman sa'yo, huwag ka nang umasa kay si Shuka. At ba gustong gusto mo yon eh, hindi naman yun nagpapalit ng pante. Tulungan mo ko, Doraemon, anong gagawin ko? Ang maiwa dad, ito mo, Bita, gamitin mo para hindi ka na mag-amoy putok. Ha! Ah, tuluan mo ako, Draymon. Inaway ako Ano gagawin ko? Alam ko na! Ang oh, may wagang barbe! <tinyo> Anong gagawin ko dito, Doraemon? Magpapalaki ako ng katawan? Tanga! Iampas mo kay Damulag Saan ka pupunta, Doraemon? O paano? Diyan ka muna. May pupuntahan lang ako. Ha! Ah, Doraemon, huwag mo akong Helicópter, helicopter, helicopter!